So for today's video nga guys ay pag-uusapan natin tong kung paano ma-recover o ma-download yung mga luma nating videos o yung luma nating mga inedit na content dyan sa ating cellphone na burado na kahit sobrang tagal na o ilang taon na. So meron po akong na-discover kung paano po ma-recover yung mga luma o mga buradong videos o yung mga content na aking inedit dito sa aking cellphone. So panoorin nyo po ito kung paano po ma-download yung mga luma nating content o yung mga videos na nakalagay sa ating files sa ating cellphone na ilang taon nang burado. So panoorin nyo to guys kung paano siya ma-recover. So pumunta lang po kayo ng Google. So after nyo pong magpunta ng Google account nyo, ay i-type nyo lang po itong ah, nasa taas, itap, it, yan po, itap mo lang po yan. Manage your Google account. So pinutin mo lang po yan. So after nyo pong mapindot yung inyong Google account, so scroll left nyo lang po at makikita nyo po dyan yung payment and subscription. So i-type nyo lang po yan. At pagkatapos po nyan, ay scroll up nyo lang po hanggang sa makarating po kayo sa account storage. Your account storage is shared across Google service like Drive, Gmail. So ayan po yan. Yan po yung makikita nyo sa inyong manage your storage with Google One. So scroll up nyo lang po at pindutin nyo po itong uh, clean up space. So hindi nyo naman po siya buburahin kung gusto nyo. So pindutin lang po lang natin yan para makita po natin yung mga nakatago niyang files. So dito po sa bandang baba, uh, scroll up nyo lang po at makikita po natin dito yung ating mga files na na-keep o naitago ni Google. So sa susunod na video po natin ay iba-vlog po natin kung paano po siya napunta at naitago ni Google. So meron po rito mga large photos, email, or large file. So ayan po, uh, pindutin po natin yung Google Photos. So after po natin mapindot itong Google Photos, ay ganito po ang makikita natin. So andito na po yung mga nakatagong files natin, yung mga video po na nakalagay sa ating cellphone, o, o yung mga content na ating ginawa sa ating apps na pumasok sa files ng ating cellphone at nabura ng ilang taon na ang nakalipas. So dito po ay nakakip po rin po siya at maaari nyo pong i-download. So ito po mga twenty twenty-two pa po ito. January, February, July, katulad po niyan. So ganito po, ah, pindutin nyo lang po yung ah, gusto nyong i-download dito. So after nyo pong mapindot yung videos na gusto nyong i-download, ay makikakita po kayo rito ng arrow dito sa bandang taas po. Ah, meron po dyang nakalagay na sign na arrow. So yun po ang pipindutin nyo lang po yun. So tingnan po natin dito. Kung mag-sample po tayo ng ida-download po natin na videos dito sa ating uh, Google. So ito pong si Google po ay nakatago po yung mga files natin dito. Kahit ilang taon na po ito ay hindi po ito nawawala. So yung pong susunod na vlog natin ay iba-vlog po natin kung paano po naitago ni Google yung ating mga videos o yung mga content na sobrang tagal na, ilang taon na nakalipas ay maaaring pang ma-download kahit ito ay burado na sa iyong cellphone. So ayan na nga guys, at namimili lang tayo rito ng ating i-download. So ito, at hindi pa tayo nakakita. So pinipili lang natin yung da-download natin. Scroll up nyo lang hanggang sa makapili kayo ng mga videos o content na matagal nang nawala sa inyong cellphone. So andyan din yung mga edit na ginawa natin sa ating mga uh, content na naitago pa rin ni Google. So ayan, pinutin mo lang show more. So ayan guys. Ayan, pagkatapos nyan, ay scroll up nyo lang uli. Ayan. Pili ka lang dito ng mga kursunada mong i-download. So ganun lang po siya kasimple guys. Punta ka lang sa Google mo and then do sa payment. Ayan. Pagkayari, makikita mo nyo sa storage. At i-open mo lang yung storage mo na yon. At ayan na. Lalabas na dyan yung mga content na gusto mong i-download o yung mga luma mong videos na matagal lang burado na gusto mong ibalik. So ito guys, sampulan natin to. Uh, itap mo lang yan hanggang sa magkulay blue yung check. At pagkayari ay pindutin mo yung arrow sa taas. So pagkatapos mo siyang mapindot ay magda-download na yan. So kung hindi pa rin siya nag-download ay pwede mo siyang ulitin na itap ulit. So ayan, download. So ayan po, ganyan lang po siya kasimple guys. Para makuha natin yung mga video natin na gustong i-download yung mga matatagal nang wala sa iyong camera o sa iyong cellphone na wala ka ng access. So ganun lang po siya kadali i-download guys, at sana ay nagustuhan nyo yung ating munting content kung paano nga ba ma-recover itong ating mga lumang videos sa ating file sa cellphone na matagal nang burado at walang kopya tayo. So yun lang po ang paraan para kahit ilang taon nakalipas ay maaari mo po siyang i-download at mapakinabangan uli ang mga luma mong videos na nakatago sa iyong cellphone at iyong nabura. So maraming salamat po guys, at sana may natutunan kayo sa ating munting vlog. At kung bago ka pa lang sa ating munting channel ay huwag mo kalimutang i-follow yung ating Facebook page, Real Page zero two, at pwede mo ring bisitahin yung ating iba pang page, Kabre T V, JHAY VLOGS Cabs, at yung ating YouTube channel, JHAY VLOGS Cabs. So maraming salamat po. Hanggang sa muli po nating pagbablog, at ibablog po natin yung kung paano po ba naitago ni Google yung ating mga lumang videos. So maraming salamat po.